Marian Rivera excited na sa showbiz comeback, sino nga ba ang nais makatambal? Sabik na sabik na ang primetime queen na si Marian Rivera sa kanyang pagbabalik telebisyon makalipas ang apat na taong pagpapahinga sa showbiz industry. Kinumpirma niya yan mismo sa naging interview ng entertainment portal na pep dot p h kamakailan lang. Ayon pa nga kay Marian, naghahanda na siya sa kanyang bagong proyekto at aasahan daw na malapit na siyang masilayan ng kanyang fans. Kwento ng aktres sa pep dot p h, actually, by next month pa, maghahanap pa kami ng cast. Excited kasi four years akong di nag-soap, eh. Very light lang ang story kaya excited akong gawin, chika niya. Patuloy pa niya, sabi ko, parang di ko yata kaya na drama agad, kasi magbaback to scratch na naman ako dahil mangangapa din ako. Ang tagal, four years. Natanong din siya ng nasabing entertainment website kung sino ang nais niyang makatrabaho mula sa Kapamilya Network, lalo na't nauuso na ang collaboration sa pagitan ng G M A at A B S C B N. Natuwa naman si Marian nang marinig ito, pero para raw sa kanya ay ang kanyang mister pa rin na si Dingdong Dantes ang nais niyang makatambal. Eh, di ang saya. Magkakasama ang lahat, malaki ang chances na magkakatrabaho ang A B S at G M A ngayon, sambit niya. Say pa niya, A B S. Sino ba bagay sa akin? Wag na A B S, si Dong na lang, kasi gusto kong bumalik yung bonggang villa namin, baka mangyari yan soon. Ang daming trabaho ng asawa ko, eh. Sana masingit pa niya yung bonggang villa namin, saad pa niya. Kung maaalala, noong Enero lamang ay ibinunyag ni Marian na may niluluto ng proyekto para sa kanya na nakatakdang ipalabas sa taong dalawang libo't dalawampu't apat. Nabanggit pa ng aktres na bagamat looking forward siya sa kanyang showbiz comeback ay tiniyak pa rin niya na top priority pa rin niya ang kanyang pamilya. Matatanda ang taong dalawang libo't labing walo pa nang huling gumanap sa isang teleserye si Marian bago niya isilang ang ikalawang anak na si Sixto. Mister Kasagpa here, updated sa showbiz happenings, e-subscribe muna yan for more news updates.